At kaugnay naman sa pinsala sa imprastruktura ng Bagyong Lando, makakausap po natin si DPWH Region 2 Director Nery Bueno. Magandang tanghali po sa inyo. Si Connie Sison po ito ng Balitanghali.
Hello, magandang umaga, Connie.
Hello po, ma'am, at kami ho ay makikihingi lamang ng update sa inyo pong datos ng halaga ng pinsala ng Bagyong Lando sa Region 2 particularly. Ano ho yung mga probinsya na pinaka-pinapinsala po nitong bagyo?
Dito sa Region 2 ay marami rin namang napinsala, pero ang mga probinsyang malaki ang pinsala talaga ay ang Quirino at Nueva Vizcaya.
Magkano ho ang estimate natin na kakailanganin pong gastusin at paggugol po ng ating Pangulo para muling maayos, halimbawa yung mga daan, yung ilang pong mga pananim ninyo dyan, ano ho bang mga kinakailangan at how much yung estimate po?
Sa ngayon po, ay may mga partial report pa lang po tayo sa mga damages natin sa Region 2. Sabi ko nga po sa inyo, ang masyadong mapinsalang province po dito sa Region 2 is Quirino with 82.9 million pesos po na damage po sa infrastructure. Ang next po natin is Nueva Vizcaya. Ito po ay partial, ano lang po ito, partial report lang po. We have 70 million. And then Cagayan second, that is sa may Abulug, Cagayan po, 64 million. And then next we have Cagayan third, this is Tuguegarao, 22 million. And then Nueva Vizcaya first, that is Bayombong po, Nueva Vizcaya, 19 million. We have
So more or less, ma'am, sa total po ng inyo pong nasasakupan, ano ho more or less ang kinakailangang halaga po na napinsala?
Cagayan first. So more or less po, dito po sa Region 2, we have 285 million pesos po ang initial report po nila ng damages.
Okay. Initial pa lamang yan. Pero yung mga kalsada ho na hanggang ngayon hindi pa rin madaanan, tukoy na ho ba natin papaano ho natin mapagbibigyan syempre yung budget dyan sa mga area na yan at nang sa gayon ho ay magamit, no, at hindi ho talaga magtagal.
Opo. Sa ngayon po, dito po sa Region 2, lahat naman po ng kakalsadahan natin ay bukas except yung isa po natin na secondary road po dito sa may Cabcadia po sa Cagayan Second. Pero lahat po ng major roads po namin dito sa Region 2 ay bukas po.
Yes. Okay, that's good to know. What about yung mga tulay po?
Ang tulay naman po natin ay okay naman po. Yung mga nag-overflow po noon, ngayon po ay mababa na po ang tubig at ito po ay nadadaanan na ngayon.
So yung budget po na sinasabi nyo na initial na damage, mostly mapupunta po saan po? Sa pagkukumpuni ng mga alin po?
Ito po yung pagkukumpuni po ng mga infrastruktura natin na nasira, kagaya po ng mga daan po natin at saka yung pong clearing po ng ating kakalsadahan. Kasi po, ang ating pong equipment dito sa Region 2 ay hindi naman po ganong karami para kagad ay maalis natin po itong mga landslide po natin. Kaya nag-resort po kami, nag-rent din po kami ng mga private equipment para lang po mabuksan natin ang ating kalsada para yung commuters naman po natin ay makadaan at ang mga products naman po natin ay mai-travel po natin from region to region.
Okay, pero at least yung mga major roads, hindi ho naman sarado. Ito pong sinasabi natin, ang sinasabi lang ho natin, yung mga areas na dadaanan pa rin, syempre, ano, kung halimbawa may mga produkto na kailangan ibaba.
Hindi po siya sarado. Nadadaanan po natin.
Okay. So ano po ang update natin ngayon sa pagkukumpuni? So far ho ba nasimulan na yung clearing operations man lang?
Yung pong clearing operations po, talaga pong continuous po yon kasi ang inuna po naman natin ay madaanan lang naman siya.
Okay.
Ngayon po ay talagang para maging two-way po siya, continuous po ang clearing po natin. At ngayon po, nag-assess po na tayo ng mga damages para po ito po ay ma-submit po natin to sa central office namin at mapondohan po.
Maraming salamat po sa inyong oras, ma'am. At kami ho ay syempre magbabantay rin, ano, kung sa mga developments po nito. Maraming pong salamat.
Okay, maraming salamat din po.
Yan naman po si DPWH Region 2 Director Nery Bueno.